Ah, isa sa biyaya siguro na ipagpapasalamat ah, bilang deboto dito sa Divine Mercy ay yung napalaki ko ang mga anak ko na sama-sama sa pagsisimba at hanggang sa lumaki sila, ito pa rin ang naibahagi namin sa aming mga anak. At sana sa mga darating na taon, patuloy pa rin kumakapit sa Divine Mercy. Sana magkaapo na rin kami. Amen.
Naging San Tarcisio Awardee po ako.
Naging sakristan po ako.
Nagpapatuloy pa rin po ako sa paglilingkod.
Ang biyaya po ng
Ikaw, ano ang gusto mo ipagpasalamat sa Divine Mercy ngayong Kapaskuhan at patapos na ang twenty twenty-three? Paki-double tap ang yung screen at comment down below ang inyong gusto sabihin at aantayin namin ito. So maraming salamat, Merry Christmas and Happy New Year. God bless you po!
Ito ang kwento ng Pasko.